Hi guys, good afternoon. At andito tayo guys sa may kahabaan ng tulay ng Diokno. Dito guys, matatandaan nyo guys nung huling vlog natin guys na nabanggit natin guys na si Diwata ay dito sa ilalim ng tulay nakatira. Ay napasyal ulit tayo guys dito sa may tulay. At kagagaling lang natin guys sa parisan ni Diwata. Kaya lang ay pagpunta natin kanina ay pinaparenovate pala yung kanyang parisan. Kaya pagpunta natin ay tulad ng dati, halos kaunti lang guys ang mga kumakain. At tinanong natin guys yung mga tauhan ni Diwata. Nasa Cavite daw guys si Diwata. After election na hindi pinalad na manalo si Diwata ay nasa Cavite. At nagpapagawa raw guys ng malaking bahay sa Cavite. Yun ang sabi guys nung mga tauhan ni Diwata na mga narong kanina. At nire-renovate guys yung parisan ni Diwata. Ikinalat yung bubong na yero kaya wala ka nang makikitang trapal na bubong siya. At yung harapan ng kanyang kwan, yung bibili ka na pinipilahan ay nire-renovate guys. Nilalagyan ng hollow blocks kanina. At maiba tayo guys. Andito tayo guys sa may tulay. Tingnan nyo guys yung tubig. Napakalabo ng tubig. At nalalanghap natin guys yung ibang amoy ng tubig. Medyo malansa na mabaho. Ayan. Dahil sa mga basura guys na mga tinatapon ng ating mga kababayan dito sa ilog.
Ayan guys, yung mga kano minsan talagang tinatapunan ng mga basura guys. Ayan, dito guys, dati nakatira si Diwata. Dito naliban sa may bakod, nababa, dyan sa may tulay. At may nakita tayo guys na isang bangka. Mangingisda ata ito. Ayan, nakahuli siya oh. Nakita natin oh. Ayan, may nalambat sila na isda. Ayan, yan ang panghuli nila guys, yung isang net na kulay puti. Dito guys sa batuan na to, nababa si Diwata at naso dyan sa ilalim ng tulay. Diyan po nakatira guys si Diwata nung mga panahon na hindi pa siya nagtitinda ng Pares Mami. At pinalad guys si Diwata dahil sa kanyang kasipagan ay umangat siya sa buhay. Yan, napakalaking bagay guys yung ginawa ni Diwata dahil marami siyang nabigyan ng inspirasyon ng mga maliliit na vendors na gumaya rin sa kanyang business na Pares Mami Overload. At marami atang nahuling mga isda guys. So, pang ilan na yan na tinatanggal sa may kwan, sa may net na kulay puti. Oo, marami nga oh. Kung hindi tayo magkakamali ay tilapia guys ang kanyang nahuli. Boss! Ano yan? Binibinta mo, boss? Binibinta? Ano mga isda yan? Tilapia? Malalaki ano? Oh, dami nga guys na nahuli oh. Magkano ang binta mo ng ganyan? Magkano isang kilo? Ah?
Ah, oo. Hindi natin gaano maunawaan guys, gawa ng malayo, pero nasa 140. O parang ganun yung ibig sabihin niya. Ito yung batuan guys na binababa ni Diwata. Oh. Mahilig tayo guys sa tilapia na isda. Kaya lang hindi pwede yan guys isakay sa bus o kaya sa MRT. Mangangamoy. Maganda sana yan guys, bagong huli. At ito naman guys yung paligid oh. Mga malalaking building guys dito sa Diokno. Ito yung kahabaan guys ng tulay na papunta kay Diwata. At summer na summer mga kaisarog. Sobrang init. Yan ang tulay guys dito sa Diokno, sa may Pasay Roxas Boulevard. At shout out sa mga viewers natin, sa mga kaibigan natin na mga patuloy na sumusuporta guys sa ating YouTube channel.
At sa mga baguhan natin ng mga subscriber, mga followers, shout out sa inyo mga guys. Gawi tayo guys dito sa MOA, sa may Diokno. Oo. Galing tayo kay Diwata kanina guys, kumain tayo ng kanyang Pares Mami. Kaya lang pinaparenovate yung kanyang parisan, kaya kung mapupunta kayo guys ay dito muna sa bandang gilid nakapwesto yung mga pagkain niya. At ilan-ilan lang yung mga tinda ni Diwata guys. At yan naman guys ay Ayala Makati yung mga building na yan. Oh.